Hindi ko mamabuhat eh. Napuno man yung sako.
Ay, pupat mo kasi pinuno yan. Buwang ka man, oy.
Eh, napuno eh.
Kitang may ginagawa pa tayo dito. Nagmamadali si boss.
Patulong ako kasi ang bigat eh.
Oh, Ano yung magbuhat dyan?
Ayun, tulungan mo. Oh, tulungan mo ako doon.
Ay, buwang ka man, oy.
Mabigat eh.
Hala, paano di mabigat yan eh? Pinuno mo man?
Kaya nga napuno eh.
Buwang ka man, oy.
Kaya nga napuno.
Oh, kabuang.
Prank ko yung kasama ko, putasan ko yung sako. Nag-ano pa man siya, nagbuhat pa man siya ng buhangin. Sinilid ko sa sako. Kaya ngayon, i-prank ko yan. <laughs> Nagagalit yun. Yan, butas na yung sako. <laughs> Tapos sidlan ko na ito ng ano, buhangin. <laughs> Yan. Pasok natin. Damihan natin yung pagpasok ng ano, para punong-puno. <laughs> Yan. Para makita ninyo mga idol. Yan. Damihan ko para madaling mapuno. Yan. Pasok natin. <laughs> Malapit nang mapuno mga idol. <laughs> Yan. Siya mo yung tagabuhat mga idol. Tapos ako yung tagasilid ng ano, buhangin. <laughs> Yan. Puno na. <laughs> Dagdagan pa natin. Damihan. Kasi wala man tayong pira, maghanap lang tayo ng ano, ng pagkikitaan, magkuhan tayo ng buhangin. <laughs> Ayun, puno na. Punong-puno na. <laughs> Hindi ko na tumabuhat kasi puno na. <laughs> Puntahan ko na yung isang kong kaibigan na nagbuhat ng buhangin. Magpatulong ako nito. <laughs> Brad, oh, tulungan mo nga ako doon.
Ay, kitang may ginagawa pa ako dito.
Hindi ko mamabuhat eh. Napuno man yung sako.
Ay, pupat mo kasi pinuno yan. Buwang ka man, oy.
Eh, napuno eh.
Kitang may ginagawa pa tayo dito. Nagmamadali si boss.
Patulong ako kasi ang bigat eh.
Oh, Ano yung magbuhat dyan?
Ayun, tulungan mo. Oh, tulungan mo ako doon.
Ay, buwang ka man, oy.
Mabigat eh.
Hala, paano di mabigat yan eh? Pinuno mo man?
Kaya nga napuno eh.
Buwang ka man, oy.
Kaya nga napuno.
Oh, kabuang. Uy!
Wah!
Uy! Wah! Buwang ka! Buwang ka!